Madalas nating madinig ang salitang think positive. Parang andali ano? Pero hello, paano kung marami kang bills na dapat bayaran? Stress ka sa trabaho, madaming problema at kung ano-ano pang drama sa buhay. Parang teleserye lang, walang katapusan. Sa video na ito, isi-share ko ang limang simpleng paraan para manatiling positive kahit pagod ka na, emotionally, mentally, at minsan pati financially. Hindi ito puro quotes lang. Ito ay mga practical na tips na pwede mong gamitin. Kaya kung ready ka na, tara, simulan na natin. Number one, tanggapin mo na ang bawat araw ay hindi palaging maganda. Alam mo yung toxic positivity na pinipilit mo ang araw mong maging okay kahit hindi mo na kaya. Huwag na huwag mong gagawin iyon. Tandaan mo, okay lang maging malungkot. Okay lang umiyak. Okay lang na ma-frustrate. Tao ka na may damdamin at marunong din na masaktan. Acknowledge your feelings na walang judgment. Kasi kapag pinigilan mo yan, mas lalo ka lang mapapagod. Hindi ka robot na dapat palaging okay. Number two, bitawan mo ang mga bagay na wala kang control. Minsan, kaya tayo nai-stress ay dahil pilit nating binubuhat ang mundong hindi naman sa atin. Ang problema ng iba, huwag mo nang dalhin. Matutong bumitaw sa mga bagay na labas na sa iyong kontrol. Gawin mo ang lahat na makakaya mo. Pero, iyong tandaan, hindi mo kailangang kontrolin ang lahat ng resulta. Itulog mo yan ngayon. Bukas, may bago ka na namang pagkakataon para bumangon at lumaban. Number three, iwasan mo ang mga taong nakaka-drain. May mga taong every time na nakakasama mo, parang nababawasan yung energy mo. Puro reklamo, drama o negativity ang dala. Hindi naman ibig sabihin ay masama sila. Pero kailangan mo ring protektahan ang sarili mo. Set boundaries. Ilimit ang time mo sa kanila. I-mute mo kung kailangan o matuto kang magsabi ng no nang hindi ka nagigilty. Surround yourself with people who uplift you kasi deserve mo ng peace, hindi ng dagdag na stress. Number four, mag-focus ka sa sarili mo, hindi sa iba. Gusto natin perfect ang lahat. Perfect yung trabaho, perfect relationships, at minsan, perfect na buhay. Pero real talk, wala namang perfect. Kahit yung mga mukhang perfect sa social media, may kanya-kanyang struggle din ang mga iyan. Kaysa i-compare mo ang sarili mo sa iba, i-compare mo ang sarili mo ngayon versus last month o versus last year. Celebrate your small progress. Yung mga pakonti-konti mong ginagawa para mag-improve ang buhay mo, mag-a-add up din yan to big changes over time.
Number five, humanap ka ng totoong connection. Kapag mabigat ang pinagdadaanan mo, huwag mong solohin ang lahat. Being strong doesn't mean you have to carry everything alone. Maghanap ka ng makakausap mo na maayos. Yung taong hindi ka i-judge. Yung makikinig lang without trying to fix you. Kung wala kang taong komportable kang i-share yung nararamdaman mo, start small. May mga support groups online o subukan mo ding isulat ang lahat. Ang tawag dyan ay journal therapy. Tandaan, maraming tao rin ang may mabigat na daladala sa buhay. Kaya hindi ka nag-iisa. Laban lang, kaya mo yan. Paalala, ang limang ito ay hindi magic formula. Pero kahit pakonti-konti, makakatulong ang mga tips na ito para makayanan mo kahit mabigat ang iyong sitwasyon ngayon. Share mo naman kung ano ang ginagawa mo para manatiling positive sa buhay. Let's support each other. Tandaan, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!